Sinita po ng Land Transportation Office Region one ang isang pick-up na S U V na may lulang labing-anim na pasahero habang binabagtas po nito ang Rosario Damortis sa La Union kahapon. Ang naturang uh, sakay ay patungo sanang Alaminos City, Pangasinan nang masita ng mga otoridad. Ayon sa L T O, kinakailangang itigil ang naturang uh, nakasanayan na gawin uh, o gawain ng mga motorista dahil sa panganib at posibleng aksidente. Ang mga pasahero ay uh, inabisuhang mag-commute na lamang uh, sa mga otorisadong public transportation vehicles uh, upang makapunta sa kanilang destinasyon uh, habang ang driver ay nahatulan naman ng paglabag o violation. Uh, Panawagan ng otoridad ang pagsunod uh, sa mga regulations uh, na ipinatutupad upang maiwasan ang aksidente sa mga kakalsadahan.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.